Magandang araw mga kalapatids, update lang tayo ulit sa ginawa natin. Yan, inayos natin yung multicab natin. Nagpalit tayo ng ito, yung papalitan na sana natin, ito lang. Bali oil seal lang mga kalapatids yung papalitan natin kasi nakita natin tumagas na ang akala nga natin nakaraan pa sana natin papalitan pero nadili tayo nagpalit kasi akala natin ang bumigay ito, rubber cap. O nagbili tayo ng rubber cap, hindi tayo nakapagbili ng oil seal. Yun pala, yung bumigay ito, yung oil seal. So, nagbili tayo ng oil seal. Yun ang mga kalapatids, napalitan na rin natin ito yung ano ng oil seal. Talagyan. Tapos, nung pagbaklas natin, yan, nabaklas na nga, nung nabaklas nga natin, nakita natin na yung bearing pala, iwasak na din. Yan, bumigay na din yung bearing mga kalapatids. Dito yung bearing. Bumigay na rin. So, nagpalit na rin tayo ng bearing, nagpalit na tayo ng rubber cap, nagpalit tayo ng bleeder sa preno ito mga kalapatids pag nagbi-bleed. Nagpalit rin tayo ng lock bearing mga kalapatids ito. Lock bearing kasi yan, narindi na siya nung pinukpok natin ng pinukpok kasi kailangan natin tanggalin para mapalitan. Kasi pag nagpalit kasi ng bearing mga kalapatids, kailangan na rin isabay palit yung lock bearing. Yan kasi wala na siya lakas. Ito yung lock bearing mga kalapatids. Medyo mahal din yung lock bearing mga kalapatids. Nasa 400 yata to. Ayan. Okay na, nakabitan natin yung rubber cap. Yung brake cylinder niya mga kalapatids, ito hindi na muna natin pinalitan yung brake cylinder kasi kaya pa naman hasain yan. Nagbili na lang tayo ng ano, liha. Ito. Liha 1,000, niliha na lang muna natin, nilinis na lang natin. Saka na natin palitan sa sunod pag bumigay pa rin. Palit na tayo nito. Ito, brake cylinder, bibili na tayo niya ng bago kung bibigay pa rin siya. O, bali yan yung pinakaloob niya mga kalapatids. Yan. Ikutin natin. Yan. Okay na, napalitan na natin bearing, brake cylinder, ay rubber cap. Lock ng bearing, nagpalit na rin tayo ng ito. Anong tawag nito? Bleeder, mga kalapatids. So, ito, nagbili rin tayo mga kalapatids ng gear oil para dyan. Nagbili rin tayo ng maliit na brake fluid siyempre kasi magbi-bleed tayo mamaya pagkatapos na ikabit natin to. Pinapatuyo-tuyo lang natin para maikabit na natin itong brake drum niya. Ito. Ikabit natin. Pag nasarado na natin ito mga kalapatids, yan, subukan na natin i-bleed mamaya-maya. So, medyo masikip ata mga kalapatids.
Ayan, okay na mga kalapatids. So, yan, i-bleed na lang natin yung mga kalapatids. Tapos yan. Ayun, yung pinakagulong niya, linisin pa natin yan. Ayan, naglagay din pala tayo mga kalapatids ito, grasa. Yan, dinagdagan natin yung grasa ng bearing bago natin ikinabit. Para mas maraming grasa, mas maganda para hindi siya matamaan agad sa araw-araw na natin ginagamit yung mga kalapatids. Natural naman na talagang tatamaan yan mga kalapatids. Tapos ito, gumawa rin tayo ng tubo. Itong tubo na ito mga kalapatids. Bali, ginawa natin to. Ayan. Dinubli natin to. Ito yung pinakabunganga niya mga kalapatids. Dinubli natin para magkapal siya. Ito naman ginamit natin ito para pangbayo. Pangbayo doon sa bearing at saka lock bearing na ilalagay natin sa oil seal kasi kung pukpukin lang natin masisira yun mga kalapatids. So mas maganda ito. Yan, tinusok natin doon sa axle tapos bago natin pinukpok. So napakasaklit lang mga kalapatids. Tapos ito naman yung ginamit nating maso. Dalawa, tatlong pukpok lang mga kalapatids. Baon agad. Ayan mga kalapatids. Yun. Magbalik tayo ulit dun sa mga ibon natin mga kalapatids mamaya-maya. Hindi pa tayo nagpakain. Alas 11 na. Gutom na yun. Kailangan na nilang kumain mga kalapatids. Tapusin lang natin ito ikabit, i-bleed. Ayan. Tapos siyempre ibon na naman natin yung asakasuhin natin mga kalapatids. O yan, na-update lang ulit mga kalapatids.